Kumusta sa lahat? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Opendoor Technologies Incorporated, ticker O A L. Ang pagsusuri ay ginawa gamit ang kasalukuyang impormasyon noong Agosto zero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Opendoor Technologies na bibilang sa subkategory Accommodation, tatlumpu't siyam na kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Hanapin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus pito punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, dalawa punto anim puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng merkado sa pangkalahatan, makikita natin ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa isang minus na rating, pito punto lima puntos para sa kumpanya Opendoor Technologies. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Opendoor Technologies at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Opendoor Technologies Incorporated nagpakita ng dynamics na labingwalong punto lima porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na pito porsyento. Market capitalization ng organisasyon Opendoor Technologies nagkakahalaga ng U S dollars isa punto walo apat bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at labing apat na bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto lima walo bilyon, na may capitalization ng libro ng subkategory na U S dollars walumpu't walo bilyon. Pagkumpara sa stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Opendoor Technologies Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay zero punto walo anim percent. Ang halaga ng libro ay zero punto anim anim lima porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawa punto dalawa siyam bilyon. Utang sa halaga ng libro ay tatlong daan at siyamnapu't tatlo porsyento ng equity ng kumpanya.
Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Ang average para sa subkategory ay labing-anim na punto pito. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars tatlong daan at animnapu't siyam milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay zero punto apat. Ang average sa subkategory ay isa punto tatlo. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limang libo isang daan at apatnapu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang margin ng benta ay minus pito punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na walo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto dalawa tatlo siyam porsyento, na dalawang daan at animnapu porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isang libo dalawang daan at limampu thousand dollars. Habang para sa subkategory ito ay tatlong daan at apatnapu't walo thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus negatibo dalawang daan at limampu punto tatlo libong dolyar. Average sa subkategory, U S dollars dalawampu punto siyam thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay tatlong libo apat na daan at walumpu't anim thousand dollars. Sa subkategory na dalawang daan at animnapu thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay dalawampu't dalawa punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na tatlo punto anim porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't apat porsyento para sa kumpanya Opendoor Technologies. Sa subkategory, ang antas na ito ay limampu't dalawa porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawa punto lima isa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars zero punto siyam dalawa. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Opendoor Technologies, sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng sell trade sa U S dollars dalawa punto lima dalawa. Bukas ang deal dahil sa medyo mababang valuation at pagbabago ng presyo ng kumpanya. Nasuri ang organisasyon gamit ang paraan ng pagtatasa ng index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa zero punto pito anim. Ang stop loss ay nakatakda sa apat punto dalawa walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order sa pagtatapos ng kalakalan sa Setyembre zero lima, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, E I C C, ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Isang malaking pasasalamat sa lahat para sa panonood hanggang sa dulo at para sa paggamit ng sistema ng tulong GURU.Markets.